At pangatlo, guard your hope through Christian community. Manatili tayong konektado sa Kristiyanong komunidad na nag-uudyok, nagpapalakas at nagpapasigla sa isa't isa. Sabi sa Hebrews 10:24-25, isaalang-alang natin, magpalakasan tayo ng loob sa isa't isa patungo sa pag-ibig at mga mabubuting gawa. Huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon-tipon, katulad ng iba na may ganyang kaugalian. Sa halip, palakasin natin ang loob ng isa't isa, lalo na ng inyong nakikita na nalalapit na ang araw. Napansin mo ba, kaibigan? Hindi sinabing kung feel mo lang o kung may oras ka lang. Hindi. Malinaw na sinabi, huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon-tipon. Ang salitang Griego na ginamit dito sa pabayaan ay enkatelipontes. Ang ibig sabihin, iwanan, talikuran, abandonuhin. Hindi aksidenteng nakaligtaan lang ha, kundi sinadya talagang iwan. Parang sundalong iniwan yung kanyang pwesto sa gitna ng labanan. Ang ibig sabihin, huwag mo aabandonahin yung pagtitipon. Huwag mo intentionally na abandonahin ito, iwanan. Ang salitang pagtitipon ay episinagoge. Hindi lang ito simpleng pagsasama gaya sa isang synagogue. Ang epi ay nagpapalakas ng kahulugan nito. Ibig sabihin, isang masinsinang pagtitipon para mga batong pinagpatong-patong na binubuo ng Diyos bilang espiritual na buhay. Ang ibig sabihin, hindi ito simpleng kwentuhan lang. Nagsama-sama kayo, fellowship kayo, ito na yung sinasabi na pagsasama-sama o fellowship. Hindi ito simpleng social gathering lang. Hindi. Ito ay intentional fellowship, pagsasama, nagbibigay buhay, nagsusuportahan at nagtutulungan upang hindi bumigay ang ating pag-asa. Ang ibig sabihin, sa tuwing makikipag-fellowship ka, ay ang purpose na nasa isip mo ay palakasin ang iyong mga kapatid at ikaw naman din ay makareceive ng pagpapalakas din ng iba. Yun yung ibig sabihin ng fellowship. Yun yung ibig sabihin ng pagsasama-sama natin para mag-worship sa temple at pagsasama-sama natin para mag-worship sa ating discipleship group. Isipin mo yung documentary tungkol sa mga penguin sa Antarctica. Kapag dumating ang malupit na bagyo ng taglamig, hindi sila nagsasarili. Hindi nila sinasabing, kaya ko to mag-isa. Alam mo anong ginagawa nila? Nagtitipon-tipon sila, nagsasama-sama sila, nagdidikit-dikit sila. Merong purpose. Hindi lang sila nagdikit-dikit kasi magkakaibigan sila. Minsan kaya tayo pupunta sa church kasi andun yung ating kaibigan, andun yung ating crush, o meron tayong mga kasamahan sa isang club, o kailangan sama-sama tayo, punta tayo ron.
Mali yung purpose. Pero tingnan nyo to, yung mga penguin merong purpose. Alam nila, ang purpose nila, palakasin, ingatan ang kapwa nila penguin mula sa matinding lamig. At alam mo ginagawa nila, nag-alternate sila sa pagpasok sa loob ng circle. Yung mga nasa outer circle, papasok yun sa loob, papapasukin nila yun. Ang ibig sabihin, hindi pwedeng manatili doon sa labas yung iba. Kailangan din nilang mainitan doon sa loob. Grabe, na-realize ko, naiintindihan ng penguin ang minsan na nakakaligtaan natin. Ano yon? Nasa gitna ng matinding lamig, ang pagtalikod o pag-abandona sa pagtitipon ay katumbas ng kamatayan. Imagine mo, kung nagmatigas yung isang penguin, hindi siya sumama doon sa circle ng pagtitipon-tipon na yon. Ano mangyayari sa kanya? Mamamatay siya. Pero ang pagtitipon-tipon, alam ng mga penguin na ito, ang katumbas nun, kaligtasan. Ganon din sa ating buhay Kristyano. Kapag lumayo ka sa komunidad ng mga mananampalataya ng Panginoong Hesus, gaya ng isang discipleship group, madali kang manlalamig. Mawawalan ka ng pag-asa. Pero kapag ikaw ay nakapaloob, may umaalalay, may nagdarasal para sa iyo, may nagpapaalala para sa iyo, ang pag-asa mo ay muling pinapalakas. Kaibigan, tanungin mo ito sa sarili. Sino ang umaalalay sa iyo sa iyong pananampalataya? At kanino ka nagiging sandigan naman ng pag-asa para sa iba? Kaibigan, tandaan mo ito. Ang pag-asa ay nabubuo, napapangalagaan at napapalakas kapag ito ay inalagaan ng sama-sama. Kaibigan, ang pinakamalaking kaaway ng pag-asa sa buhay natin ay ang pag-iisa o isolation. Kapag hinihiwalay natin ang sarili natin sa Christian community, kapag huminto tayo sa pagtitipon, kapag sinusubukan nating labanan na mag-isa ang ating mga laban, nagiging bukas tayo sa panghihina, sa discouragement at sa desperation na unti-unting pumapatay ng ating pag-asa. Pero kapag nananatili tayong konektado sa mga kapatid na nagpapalakas ng loob, kapag hinahayaan natin magsalita ng katotohanan ng iba sa buhay natin, kapag natututo tayong magbigay at tumanggap din ng encouragement, ang ating hope ay napoprotect at napapalakas. Pagkatapos umakyat ng Panginoong Hesus sa langit, pwede sanang madurog ang pag-asa ng mga disciples. Maliit lang sila at nakapaligid ang napakaraming tao na nagpe-persecute sa kanila. Si Esteban binato hanggang mamatay. Si Santiago pinugutan ng ulo. Si Pedro kinulong. Si Pablo binugbog, binato at muntik pang nalunod sa dagat. Alam mo, kung mag-isa lang sila, matagal na silang sumuko. Pero tingnan natin ang ginawa nila. Sabi sa Acts 2:42, inilaan nila ang kanilang mga sarili upang matuto sa turo ng mga apostol. Magsama-sama bilang magkakapatid. Magsalo-salo sa pagkain ng tinapay at manalangin. Kaibigan, hindi ito simpleng pakikisalamuha lang, kundi ito ay commitment nila sa bawat isa na magpalakasan.
Araw-araw sila nagtitipon, nagsasalo-salo, nananalangin. Sabi sa Gawa 2:46, araw-araw sila'y nagkakatipon sa templo at nagpipira-piraso ng tinapay sa kanilang mga tahanan na masaya at may malinis na kalooban. Tuwing kailan daw sila nagtitipon? Ang sabi ay araw-araw. Para sa kanila ang pagtitipon ay hindi optional, kundi ito ay importanteng importante. Kaibigan, gaano kahalaga sa iyo ang iyong discipleship group? Gaano kahalaga sa iyo ang worship? Naiintindihan nila na ang hope ay kailangang araw-araw na pinapalakas sa pamamagitan ng community. Kapag dumating ang pag-uusig, mas lalo silang nagbubuklod. Then sabi pa sa susunod na verse, nagkaisa ang damdamin at isipan ng lahat ng mananampalataya at di itinuring ninuman na sarili niya ang kanyang mga ari-arian, kundi para sa lahat. Taglay ang dakilang kapangyarihan. Ang mga apostol ay patuloy na nagpapatotoo tungkol sa muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus at ang masaganang pagpapala ay tinaglay nilang lahat. Grabe ang description ng isang Christian community noon. Hindi sila naging makasarili. Ang pangangailangan ng isa ay naging pananagutan ng lahat. Ang laban ng isa ay naging laban ng lahat ng kapatiran. Grabe! Di ko alam sa'yo, kaibigan. Pero ako gusto ko makabilang sa ganitong community na nagpapakita ng pagmamahalan sa bawat isa. Nang si Pedro ay ikulong, anong ginawa ng kapatiran? Acts 12, kaya't nanatiling nakabilanggo si Pedro, subalit ang iglesia ay taimtim na nanalangin sa Diyos para sa kanya. Now, ang amazing dito ay hindi sila nag-pray ng paisa-isa lang. Sige, pag-pray kita ha. Hindi, kundi nagtipon-tipon sila at sabay-sabay nananalangin. At nang palayain si Pedro ng Diyos, saan siya unang pumunta? Sa bahay kung saan nagkakatipon ang mga mananampalataya sa pananalangin. Ang ibig sabihin, very intentional sila na magtipon-tipon, manalangin, magpalakasan. Ganon din sina Pablo at Silas sa bilangguan sa Filipos. Sabi sa Gawa 16:25 na maghahating gabi na sina Pablo at Silas ay nanalangin at umaawit ng mga himno sa Diyos at nakinig naman ang ibang mga bilanggo. Grabe, sa gitna ng sugat, sakit ng katawan at tanikala, hindi sila nawalan ng pag-asa. Bakit? Dahil bukod sa kasama nila ang Diyos, ay magkasama silang dalawa, sina Pablo at Silas, na umaawit, nananalangin, at nagpapalakas ng loob ng bawat isa. At ang kanilang pag-asa ay naging contagious, nakakahawa, at kumalat pati sa mga nakikinig. At dahil sa nagmamahalan at nagpapalakasan na Christian community, Araw-araw may nadadagdag sa kanila. Lumaganap ang salita ng Diyos at dumami ang mga alagad. At hanggang ngayon nakarating sa atin. At hindi lang yon, maging ang mga pinunong pangrelihiyon na dati kaaway ng Panginoong Hesus ay naniwala dahil sa pag-asa o hope na nakita nila sa Christian community na ito. Kaya kaibigan, kapag dumating ang bagyo, hindi sila nagwawatak-watak. Mas lalo sila nagkakapit-kapit, nagbubuklod-buklod. Kapag dumating ang pangangailangan, hindi sila nagiging sakim, nagbabahaginan sila. Kapag ang kanilang leader ay ikinulong, hindi sila natataranta. Sabay-sabay silang nananalangin. Kaya nga, tanungin mo ito sa sarili. Ikaw ba ay bahagi ng ganitong community? O pinipili mo lumaban ng mag-isa at tuluyang nawawalan ka na lang ng iyong pag-asa? Kaya kaibigan, palagi ko nire-remind, sumali tayo sa isang online discipleship group. Doon makakakita ka ng mga kapatiran na magpapalakas ng iyong pag-asa. Doon ka lalago. Doon mo mas makikilala ang Panginoong Hesus. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang pag-asa ay hindi nabubuhay sa pag-iisa. Ito ay lumalakas sa pagkakaisa. Pero ang tanong, paano natin ito i-apply? Una, iwasan natin yung pagiging Lone Ranger Christian. Hindi ka nilikha ng Diyos na mag-isa para labanan ang lahat ng laban mo. Hindi ka dinisenyo para maging hiwalay, kundi sinadya kang maging bahagi ng katawan ng Panginoong Hesus. Parang baga yan, ano? Pag nag-iihaw ka, yung maraming baga, matagal yung apoy nila. Pero subukan mong ihiwalay yung isa. Ano mangyayari doon? Mamamatay yung apoy niya, mamatay yung baga. Kaibigan, gawin mong non-negotiable ang pakikipagtipon sa mga kapwa mananampalataya. Mapa face-to-face man yan o online, gawin mo yan. Pangalawa, maging intentional sa parehong pagbibigay at pagtanggap ng encouragement. Hindi lang tayo pupunta sa church para lang makatanggap ng encouragement, kundi pupunta tayo para rin magbigay ng encouragement sa iba. Maghanap ka ng kapatid na nahihirapan at magsalita ka ng pag-asa sa kanya. Minsan sabihin mo lang, kaya mo yan, kasama mo ang Diyos, dinadalangin kita. Halimbawa, may nakita ka sa church nyo, sabihin mo, kaibigan, pinagpe-pray kita. Kasama mo ang Diyos, manalangin ka lang sa kanya at sasamahan ka niya. Alam mo, yung mga ganitong salita, nakakapag-encourage ng iba. Pangatlo, sumali ka o manguna ng isang discipleship group na hindi lang tuwing Sunday nagkikita. Kailangan mo ng mga relasyon kung saan kilala ka nila, ipinapanalangin ka at pinapalakas ka nila. Pang-apat, kapag tinutukso ka mag-withdraw o lumayo sa community, lalo na kapag may mabigat kang pinagdadaanan, naku, yan mismo ang oras na mas lalo mong kailangan ng komunidad. Kaibigan, maaaring sinasabi mo, Kuya Mike, ang ganda lahat ng sinabi mo tungkol sa pag-asa. Pero paano kung wala na akong pag-asa? Paano kung matagal nang patay ang pag-asa ko? Paano kung paulit-ulit na ako nadidismaya hanggang sa sumuko na ako sa pag-asa? Kaibigan, ang katotohanan na narito ka ngayon, nakikinig pa rin, ay patunay yan na hindi pa tuluyang patay ang pag-asa sa puso mo. Maaaring natabunan ka ng failures, nadurog ka sa bigat ng problema, pero kaibigan, buhay ka pa rin. Meron ka pag-asa. Lumapit ka ngayon sa Panginoong Hesus ng tapat at may pananampalataya. Bakit? Kasi siya ang ating hope. Sabi sa 1 Timothy 1:1, mula kay Pablo na apostol ni Kristo Jesus ayon sa utos ng Diyos na ating tagapagligtas at ni Kristo Jesus na ating pag-asa. Hindi lang nagtuturo si Lord tungkol sa pag-asa. Bakit? Kasi siya mismo ang pag-asa. Nang siya ay napako sa krus, hindi lang niya pinasan ang kasalanan mo, kundi binayaran niya ito ng kumpleto. Nang siya ay nabuhay na maguli, hindi lang niya pinatunayan na siya ay Diyos. Pinatunayan niya na may buhay na walang hanggan. Kaya kung hindi mo pa kailanman personal na pinagkatiwala yung buhay sa Panginoong Hesus, kung hindi mo pa siya tinanggap bilang Panginoon na tagapagligtas, ibig sabihin, sinusubukan mong itayo ang hope mo sa foundation na hindi matibay. Pwede kang umasa sa kalusugan mo, pero ang katawan natin sa ayaw at sa gusto mo ay tatanda at magkakasakit. Pwede kang umasa sa tao, pero kahit ang pinakamamahal mong tao ay maaaring magkulang din yan sa'yo o magtaksil sa'yo. Pwede kang umasa sa tagumpay at pera, pero lahat ng yon pansamantala lang. Pero kapag ang Panginoong Hesus ang naging pundasyon ng iyong pag-asa, ang hope mo ay hindi matitinag. Kasi nakaugat ito sa eternity, ito ay walang hanggan. Kaya ngayong araw, ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa Panginoong Hesus sa pamamagitan ng isang panalangin. Kahit nasan ka, sabihin mo ito sa Kanya. Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako po'y makasalanan. Patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng lahat ng aking kasalanan sa krus. At ngayon nga, binubuksan ko na po ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Salamat sapagkat ngayon ay nasa akin ka na. Salamat at isang araw ay makakasama kita sa langit. Simula ngayon, tatalikdan ko na po ang aking kasalanan. Amen. Alam mo kaibigan, kung ikaw ay nanampalataya ng tapat sa Panginoong Hesus, kung idinalangin mo ito na may buong pananampalataya, welcome sa family ng Diyos. Yung iba sinasabi nila, bakit i-welcome mo agad nakasama siya sa family ng Diyos? Bakit? Kasi naniniwala ako, pinanghahawakan ko yung promise ng Diyos na sa mga nanampalataya at tumanggap sa Panginoong Hesus, sila ay binigyan ng karapatang maging anak ng Diyos. Kaya nga kaibigan, ngayon ang pag-asa mo ay nakaugat na sa foundation na hindi kayang gibain ng anumang bagyo. Ang foundation mo ay ang ating Panginoong Hesus mismo. Sa ating pagtatapos, balikan natin yung ating natutunan tungkol sa pagbabantay ng ating hope o pag-asa. Una, Draw near to God with authentic faith. Lumapit as is dahil tatanggap. Dalhin mo ang totoo mong sarili, kahinaan lang at magtiwala ka sa kung sino siya. Gawin mong first response ang paglapit sa Diyos sa oras ng krisis at hindi last resort. Pangalawa, hold fast to hope because God is faithful. Kilalanin mo ang tiyak na pangako ng Diyos sa kanyang salita. At kapag ang sitwasyon ay parang sumasalungat dito, tandaan mo na pansamantala lang ang sitwasyon mo. Pero walang hanggan ang salita ng Diyos. Palibutan mo sarili mo ng mga kwento ng kanyang katapatan sa Biblia at sa buhay ng kapwa mo mananampalataya para mas tumimo sa pag-asa. Pangatlo, guard your hope through Christian community. Iwasan mo ang pagiging Lone Ranger Christian. Maging intentional ka sa pagbibigay at pagtanggap ng encouragement. Hanap ka ng mas malalim na ugnayan gaya ng online discipleship group. At kapag tinutokso ka mag-isa, yun ang oras na mas kailangan mo lumapit sa iyong community. Ang mga guardrails na ito ay ang magpoprotekta sa iyong hope laban sa discouragement, despair at doubt. Pero tandaan mo na hindi lang ito mga techniques, hindi lang ito strategies. Ito ay paanyaya sa iyo ng Diyos para sa mas malalim na relasyon mo sa Kanya na nagmamahal sa iyo ng higit pa sa kaya mong isipin. God bless po sa inyo lahat.